Alam po ba ninyo kung sino-sino yung miyembro ng small committee na binabanggit ninyo?
Sa House of Representatives po.
Opo.
Yes po, ang chairman po noon is si Congressman Zaldy Co, ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader of the 19th Congress and minority leader of the 19th Congress, Your Honor.
Sino po yung vice chair ng Appropriations?
Senior Vice Chair si Congresswoman Stella Luz Quimbo po.
Sino po yung majority leader?
Congressman Manix Dalipe po, Your Honor.
Minority leader?
Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor.
Sa makatuwid, silang apat po ang nagkukumpose ng small committee.
Yes, Your Honor.
Apat na tao lang pala ang gagawa ng mga bagay na inyong gusto sanang malaman kung anong nangyari.
Tama po kayo, Your Honor. Di ba po, sabi ko nga, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga kasamahan natin. Tapos sa dulo pala, yung apat na tao lang ang magdidesisyon.
Parang naglolokohan tayong lahat.